Tagal naman ng tatay mo. Mamaya may dala na yung almusal nating dalawa. Gutom ka na ba?
Opo.
Hayaan mo, parating na yun. Oh!
Langga! Kesay! Ito, ito na yung almusal.
Wow!
Halika.
Yung paborito natin, Kesay.
Yeah! Tabi tayo. Yeah.
Ang sarap naman ng dalang almusal ni tatay. Kain natin para makakain na tayo. Langga, hindi pa ako nakapagtimpla ng kape.
Okay lang yan kahit walang kape. Masarap na masarap yung pianono na yan.
Oo nga.
Tikman mo na agad, oh.
Hmm, paborito ko to.
<laughs> Masarap.
<laughs>
Hmm, di ba? Susunod, di ba naman, yung ube.
Mm.
Pero pian- pianono pa rin.
Gusto ko din yun. Hmm. Makapagbaon kaya nito sa trabaho mamaya, mabigyan yung boss ko.
Mm, isang kilo ba naman yan?
Ano mo yung boss ko, ano?
Masarap.
Parang lately, napaka malungkutin niya eh. Dala ko ng pagkain.
Baka makatulong pa sa kanya. Baka magpabili pa yun sa'yo.
Mm.
Ah, ako na. Ako na lang kaya magtimpla ng kape. Para habang nakain kayo, sige.
Ah, oo nga. Sige, pakain ko muna si Kesay.
Ako na, say. Timpla lang ako ng kape.
Hmm, kain na na.
Kailangan nyo na kasing ipasa yan today, di ba? Yun na nga yung usapan natin eh. Oo, pagkapasa din sa akin, ibibigay ko na yun dun sa supplier. Pakibilisan naman, lagi na lang tayong ganito eh.
Han, kain ka muna, oh. Mamaya na yan, baba mo muna yung telepono mo. Sino ba ang kausap mo?
Oo. Oo na. Wait lang, wait lang ha. Sige na, please lang. Pakipasa na, pakibilisan. Gusto ko pagpasok ko mamaya, nandyan na yan sa table ko ha.
Han, kain ka na. May niluto pa ako tong kaldereta. Teka, kukuhanin ko, ha?
No, no, no. Okay na to, okay na to. Sige na, nagmamadali din kasi ko eh. Okay na to.
Sigurado ka?
Diet ako ngayon. Ano ba?
Wala pang laman yung tiyan mo eh. Malamig yan sa tiyan eh.
Hindi na, ano ba ha? Sige na. Ano ba naman to mga to? Sinabi ng isend na nga today.
Mamaya na kasi yan.
Han naman. Hindi mo ba nakikita nagtatrabaho ko? Diyos ko na. Sige na, kumain ka na. Ano ba naman to mga... Hello, Barbs! Ano ba naman kasi yan? Lahat na lang.
Unahin mo muna kasi itong pagkain. Mamaya na yan.
Han, wait nga lang, Barbs. Han, okay na. Diet ako. Okay na ako doon sa kinain ko. Sige na. Sige na, sige na. Papasok na ako. Okay, okay.
Han, isang subo lang yung kinain mo eh.
Mauuna na ako, okay? Magmamadali na ako. Okay na, Han. Sige na. Late na ako, late na ako, ha? Okay ka na dyan, ha? Ikaw na kumain yan. Kainin mo lahat yan. Ha?
Grabe naman tong asawa ko. Wala nang panahon kahit sa pagkain eh.
Hmm, sabi mo hindi ganito. Puro mali na lang. Puro mali.
Anong uunahin dito? Ano ba naman? Nikki! Ang dami ko ng kalat dito. Pasuyo naman ako.
Ay.
Pasuyo naman. Sorry, pasensya na.
Ay, ma'am. Sige po.
Yung mga tinatapos pa kasi ko. Hindi ko na alam uunahin ko. Pasa- pasuyo na lang ha.
Eh, ma'am, okay lang ba kayo? Kasi parang stress na stress kayo nitong mga nakaraan hanggang ngayon eh.
Masyado na bang halata yung pagka-stress ko? Eh, ito kasing ano eh, yung mga supplier, ina-update na ako. Tapos, etong mga nasa ibaba ko, hindi marunong magpasa ng report. Hindi ko na maintindihan. Tapos,
Okay lang po ba kayo? Kasi tingnan niyo po yung itsura niyo ngayon. Ang itim na ng <laughs> ilalim ng mga mata niyo.
<laughs>
Tapos parang ang lungkot-lungkot niyo pa.
ano kasi?
Pasensya na.
<laughs>
Nagsasalita lang ako bilang dati mong kaklase.
Naku, okay. Ano ka ba, Mickey? Okay lang yun. Eh, ayun na nga eh. Kasi nga, syempre, sobrang busy sa trabaho. Halos wala na nga rin kaming oras ng asawa ko eh. Parang feeling ko, nagkukulang na ako sa kanya. Katulad kaninang umaga, gusto niya akong kumain ng breakfast. Pero ayun nga, hindi ko man lang siya nasaluhan. Eh, kasi nga nagmamadali ako. Napakarami kong tinatrabaho ngayon.
Alam mo, classmate, <laughs> Ma'am Chelsea, maikli lang ang buhay. Ang labanan ngayon, hindi na paramihan ng pera. Kasi yung pera, constant na sa tao yan eh. Kahit sino naman, nagkakapera. Pero yung kasiyahan, yun ang laging nawawala. Kasi alam nyo, marami nga tayong pera, successful tayo sa buhay, pero malungkot naman tayo. Tsaka, pansin ko, hindi pa rin kayo nagkakaanak ng asawa mo.
Ako, sinabi mo pa. Halos wala nga kasi kaming oras sa isa't isa. Eh,
Umiedad din tayo.
alam mo, may point ka, Mickey. Tama yung mga sinabi mo na hindi na pera talaga ngayon ng... Alam mo yun, buhay kasi natin, mabilis lang, no? Pero kasi, hindi ko na talaga alam gagawin ko eh. Tingin mo, ano ba dapat kong gawin para makabawi sa asawa ko?
Alam mo kung ako sa'yo, Ma'am Chelsea, Mabuhay ka. <laughs> Mabuhay ka in a way na magpakasaya ka naman kasi alam mo, napupuno na ng papel yung basurahan.
Hindi puro trabaho, no?
Araw-araw ka kasing stress.
Sorry.
Pero seryoso, bumawi ka sa asawa mo. Kasi baka mamaya siya naman yung mawala ng gana sa'yo. Alam mo kasi sa pag-aasawa, dapat nagbibigayan kayo, hindi tayo puro pakabig.
Oo nga.
Kung nag-e-effort siya para sa'yo, ibalik mo. Ganon din ako sa asawa ko eh. Alam mo yung asawa ko, palagi niya akong dinadalhan ng mga gusto ko kahit, kahit wala kaming pambili.
Oo nga eh.
Kasi hindi naman ka- kumakasya yung aming sinasahod. Kuha din ng mga anak namin. Pero masaya ako sa buhay na meron kami. Sana maintindihan mo din na hindi dapat tayo palaging nagpapakalunod sa trabaho. Ako kahit janitress lang ako dito, nagbibigay pa rin ako ng oras ko sa asawa ko at sa anak ko. Try mo kayang mag-leave.
Buti pa kayo.
Total naman. So, sobrang successful mo ngayon. Proud na proud nga ako sa'yo eh. Kasi biruin mo, class valedictorian ka namin dati. Tapos ngayon, ang taas na ng katungkulan mo dito sa company. Try mo naman mag-leave. Mag-honeymoon ulit kayo mag-asawa.
Sabagay, aanuhin ko ba naman tong mga to kung mawawala yung asawa ko, no?
Malay mo, pagbalik mo, nagkaanak na kayo. Tsaka magiging kumpleto na din yung buhay mo kapag ganun.
Sige, ite-take note ko yung mga sinabi mo today. Aagahan ko yung out ko and magpa-file na ako ng leave. Total, may assistant naman ako. Talagang lately, nagiging sobrang workaholic lang ako. Siguro kasi iniisip ko yung future naming mag-asawa and para sa mga anak na paparating para sa amin. Pero tama yung mga sinabi mo. So, totoo lang, nainggit nga ako sa inyo eh.
<laughs>
Nakikita ko yung mga post nyo sa Facebook. Meron kayong mga travel. Tapos kami ni Jason, wala. Tingin ko mag-travel kami, no?
Hmm, magandang idea yan.
Daw.
Kami kahit dyan lang kami sa sa mga pasyalang sa mall, okay na sa amin yun. Basta at least nagbabanding kami mag-asawa.
Sige, te-take note ko yan, Mickey. Alam mo, thank you ah. Buti na lang dito ka rin nag-work. Alam mo kung hindi, hindi ko marirealize yung mga ganyang bagay dahil sobrang focus ko dito.
Buti na lang din ikaw yung ma'am ko dito.
<laughs>
Kasi hindi masyadong mahirap ang trabaho ko. Biruin mo, puro papel lang sinisimot ko.
Pulot-pulot lang.
O sige, Ma'am Chelsea, dyan ka na ha.
Thank you, thank you ha.
Aking imisin na itong mga papel mo.
Sige. Mag-file na ako ng leave.
Saan ka na, ma'am?
Thank you. Mag-file ako ng leave. Wait lang.
Sakit na ulo ko.
Han.
Oh, Han, ang aga mo yata.
Um, inano ko talaga na maka-out ng maaga kasi nag-leave ako eh.
Ha? Bakit ka nag-leave?
Teka. Eh, nakausap ko kasi kanina si Mickey. Eh, dami niya naparealize sa akin eh. Para kasi nagkukulang na ako sa oras ko sa'yo, Han.
Himala, naisip mo yan.
Alam mo, pasensya ka na kung lately sobrang naging busy ako sa work. Ang dami ko lang kasi talagang dapat tapusin. Eh, alam ko naman lahat ng effort na ginagawa mo, nakikita ko naman yun eh. Talagang sobrang busy ko lang. Tingnan mo, nakikita mo naman, hindi na ako makatulog sa gabi sa dami ng ginagawa ko.
Kaya nga, kahit pagkain mo, minsan, minamadali mo pa eh. Alam mo, may mga bagay talaga minsan na kailangan paglaanan mo rin ng oras, lalo ang pamilya. Hindi yung puro katrabaho. Di ba?
Kaya nga sorry na, babawi ako sa'yo. Um, nag-leave ako for five days and nag-book na rin ako ng out of town.
Wow!
<laughs> Sana naman makabawi ako sa'yo and syempre gusto ko na rin na magkaroon tayo ng baby eh.
Ayos yan ah.
Alam ko na yun din yung kulang sa pamilya natin eh. Kaya yun. Ah, wait lang.
Sige.
Ako na maghahanda ng dinner sa baba. Yung favorite mo. Lulutuin ko for you. And ayan, mag-relax ka na lang muna dito, okay?
O sige ha. Ano, nakaka-excite naman.
<laughs> Babawi ako sa'yo, Han. Okay?
O sige ha.
Diyan ka na muna.
Ito naman, naisip ng asawa ko magkaroon ng ganung bagay para sa amin. At least, makapag-relax kami, masusolo ko siya. May time kami sa isa't isa.